Hello mga kamamsi ko, kasimple friends ko dyan, ka-friendship ko, magluluto ako ng ating ulam sa lunch. Yan, ginisa ko na yung bawang, sibuyas, luya, kamatis, at saka, ito, string beans. String beans yan. Ito yung ating isdang ilalahok dyan. Sinigang sa talbos ng kamote na may kalamansi. Sinigang sa kalamansi. Mga kamamsi ko, hindi ko po alam pangalan nito. Ito po ay, hindi ko po alam to. May laman po ito. Hindi ko alam kung sa ulo ba to. Yan o. May laman po yan. Ayan, nandito naman yan. Yan o, may laman yan. Tapos ito rin o, may laman din to. Mga kamamsi ko. Matigas lang yung shell niya, na may laman siya. Ano. Ano, laman, laman, laman. Makakain ka naman. Hindi lang basta sa buto. Yan. Tsaka ito. Kala nyo lang ano, ito lang shell niya matigas. Pero yung banda rito, yan o. Laman siya. Hindi ko alam po kung anong isda to ha. Pero ito, parang sa panga, pisngi. Ng mga kamamsi ko. Lalagay natin dyan na may na may talbos ng kamote. Lagyan natin yung talbos ng kamote. Mas gusto ko sana yung talbos na kulay green kaysa dito sa mapula-pula, may pula-pula o violet na talbos. Pag lumanta na yan, saka ihuhulog tong isda. Iaan natin sa kalamansi. Yan. Ipapaasiman natin ng kalamansi para matanggal din lansa. Yan po oh. Hindi ko po alam pangalan yan. Pero yun ang kanyang ano katawan. Yung ulo, ulo ba ito pisngi? Yan. Pag nalanta na itong dahon na malapit na malanta siya, lagyan ko ito ng patis. Pag may sabaw na, asin naman ilalagay. Sa ngayon, patis muna. Yung patis. Lanta na, lagyan na natin ng tubig. Antayin po natin na kumulo yan. Lagyan natin ng sili at saka mga kalamansi. Hulog na natin tong ating mga ano, isda. Ako, ang laki, parang di kasya. Ang laki naman ng ating isda, ang ating ulam. Ako, paano ba ito? Ang liit lang ng aking ano. Teka lang mga kamamsi ko ha, ayusin natin ha. Wait lang. Lalagyan ko pa ng dadagdagan ko pa yung kalamansi. Mga kamamsi ko, nilipat natin sa malaki-laki kasi hindi ko mahalo. Yan, para kasya lahat. Kasi malalaki, malalaki yung ano niya. Yan, yan. Sobra ano.
Hindi kasya. Pinatakan ko ulit ng kalamansi, mga kamamsi ko. Tingnan natin. Mm, kulang sa asin. Wait lang mga kamamsi ko, kulang sa asin. Lagyan natin ng seasoning. Yan. Yan ang ating sinigang sa kalamansi. Na hindi ko po alam kung ano ulo. Ulo na may laman naman na siya. Hindi naman basta ulo lang. Aray ko. Medyo ano, manok, mulubot na yung balat ng ano oh. Hiwalay na. Mga kamamsi ko, yan po. Oh. Yan oh. Malambot kasi itong parting to, to, to. Malambot po yan. Ito naman yan siguro sa pisngi ito galing. Hmm. Tapos lagyan natin ng ano, sitaw at saka talbos ng kamote. Paano mga kamamsi ko? Bye-bye po. Hello mga kamamsi ko, kasimple po siyang ka-friendship ko itong ating ulam, sinigang sa kalamansi. Ulo ng isda na hindi ko po alam kung anong ulo ng isda ito. Yan po, oh, mga kamamsi ko. Yan po mga kamamsi ko, oh. Yan, paano po mga kamamsi ko? Ating sinigang sa